Bagyo. I-imitate natin yung bagyo. Yan. Para ma-check natin kung saan galing yung tagas. So meron din dito. Ha?
Dito wala dito. Ito lang.
Dito.
Ayan lang.
O baka naman yung pagkakabukas ko lang yan.
Pwede pagkakawas mo yung pagkakasara.
Sabagay ito, madali na to eh. Baka wala lang mga plastic to, no?
Oo.
Makikita doon sa video kanina na ang tagas lahat nanggagaling dito sa gilid ng pinto, sa sidings. So siguro kasi wala na yung plastic na cover dito sa gilid ng door panel sa loob. Ayan, kitang-kita yung basa sa door panel, ayan. So dito siya pumapasok, gumagapang. So lalagyan natin ng plastic to. So ito, yung Mazda Astina na naglilik yung tubig pag umuulan ng malakas, pumapasok sa loob ng kotse. Pinahanap sa akin ng may-ari nito kung saan nanggagaling yung leak at pinaayos. Nalaman namin na dito nanggagaling sa mga pinto kasi wala pala siyang plastic, no? Ang mga pinto ng kotse, dapat meron niyang cover dito para kahit anong lakas ng ulan dito sa labas, pag tumulo dito, yung molding dito sa labas hindi naman piniprevent nun yung water intrusion dito sa loob ng pinto. Kaya nga merong drain ng pinto dito sa ilalim. Pag pumasok dito sa molding dito sa may salamin ng pinto, babagsak talaga yung dito sa loob ng pinto. Tapos babagsak dito sa drain. Kaya yan, makikita mo may butas sa ilalim ng pinto. Kalimitan yan tatlo. Tingnan mo nga, meron dyan.
Yan, sa gitna, tapos isa sa harapan. Malakas yung ulan, talagang pumapasok yung tubig dito sa loob ng pinto para mag-drain doon sa tatlong butas. Pero kailangan merong plastic dito para yung sidings mo hindi mabasa ng ulan, tsaka hindi pumasok dito. 'Di ba? Dito sa gilid na to at papasok dun sa loob. Pag nakasara yung pinto nyo, syempre sa kotse nyo, dun papasok yung tubig. So ngayon lalagyan natin to ng ano, ng plastic. Yung mga plastic na ginagamit sa mga libro nung bata pa tayo, yun yung ginagamit, no? So ang pinaka-sealant niya parang parehas dun sa factory. Yung factory sealant eh yung parang sa windshield, yung tinatawag na parang katol. Windshield, windscreen sealant, no? So malagkit yan. Ayan. So malagkit siya. So ito ang gagamitin natin na pang seal ng plastic. Ganon din yung factory. Ganon din yung parang sealant niya. No? So ito, madami kayong maubos nito pag hindi nyo in-stretch. No? So kailangan i-stretch natin to. Ayan, no? No? Ayan, kasi hindi naman natin kailangan ng sobrang kapal pag nagkakabit nito. Yung pinaka-gap nyo nito, ilalagay nyo sa bandang itaas, no? So makita nyo, malagkit siya, di ba? So ayan, papaikutan nyo lang yan kung ano din yung factory position ng sealant. Ayan, makikita mo dito. Ayan, kung titingnan mo, parang di kasya sa apat na pinto kung hindi mo i-stretch, diba? Pero kung i-stretch mo yan, kasi sobra naman kapal yan para sa plastic lang ng ano, na cover dito sa loob ng pinto. Yung sa factory na cover. Pero ito, naka-design talaga to sa windshield. Pag kinakabit yung windshield. Pero kung papakabit mo sa professional, hindi na ganito yung ginagamit sa mga windshield eh. Yung parang sealant na tumitigas talaga siya ng gusto. Eh, huwag ka dadaan dyan sa may ano. Lulusot din. Steel brushing mo yan. Yung kalawang. Ayan, iwasan mo. So, itong problema namin dito, yung mga kalawang kasi. So, doon sa may kalawang, hindi kakapit ng maayos. Dapat sa baba mo na lang nilagay LJ. Wala na yan. Doblehan mo na lang. Wala nang kapit yan. Tanggalin mo na yan. Umiwas ka dyan. Pwede rin dito, tumaas ka na lang dito.
So pag ganyang rough na yung texture nung lalapatan ng sealant, sisiguraduhin yung malinis. Kung hindi, parang wala lang, hindi kakapit yung gagamitin nating malagkit na sealant. Ayan, dapat linisin maigi. Bali, ang pinaka-importante dyan, etong part na to, pababa, pailalim. Kasi itong ibabaw, hindi naman gaganon yung tubig ulan galing doon sa molding papunta dito. No? Pero syempre, dapat meron pa rin sealant doon. Emphasis lang talaga dito sa may from dito, pababa, papunta doon. Tapos, papunta din doon sa taas. Stretch lang, stretch lang ng stretch. Tapos yung huli niyan, i-overlap nyo yung dalawang dulo. Pwede na natin ikabit yung plastic. So, ayan yung plastic. So, bubutasan nyo yan para lumusot yung bakal ng hilahan ng pinto, yung pambukas. Yung bakal na yan, palulusutin mo. Doon naman, bubutasan nyo para sa wire ng power window switch. Tamang-tamang butas lang para makalusot yung socket. Ayan, palulusutin. Ayan. Tapos yung bubutasan nyo rin para doon sa ilaw ng ano, isa pinto. Pagdating doon sa speaker, tatanggalin nyo yung speaker. Kailangan maipit yung plastic paloob. Pero syempre, ika-cut nyo pa rin yung ano, yung dun sa pinakalikod ng speaker. Tanggalin nyo muna yung socket. Socket ng speaker. Ayan. Ayan, nakita nyo yung dating plastic. Diba? May dating plastic kasi naman talaga yan. Ayan, nakaipit. Ginagawan lang natin ng bagong plastic. Kaya huwag nyo tatanggalin yung plastic na yan. Pag may isi-service yan, inaangat lang yan. So, yan yung ilaw sa pinto, palulusutin din sa butas. Ayan, sisiguraduhin nyo na flat na flat. Napaka-importante ng ilalim. Baka may lusutan kasi ng tubig eh. Huwag mo naman masyadong pagkabatak. Ha? Hayaan mo siyang ano, baka mamaya pag kinabit nyo sa pinto eh, hindi na makapaglaro, hihilahin niya lang doon sa pagkakalapat sa sealant. Ngayon, diinan nyo maigi yung sa plastic para lalong mag-flat yung sealant, yung malagkit na sealant. Pag mag-flat siya, mas lumalapad siya, mas lumalaki yung surface area kung saan dumidikit yung plastic. So ito rin yung isa sa mga dahilan kung saan pwedeng pumasok yung usok, no? Yung usok sa labas ng mga sasakyan. Kung ayaw nyo may pumasok na amoy, kailangan kung wala na yung ganito nyo, buhayin nyo. Lagyan nyo ng ganitong plastic. Ngayon, yung mga excess niyan, ika-cut nyo lang ng blade.
So i-cut muna natin yung excess na plastic, no? Para hindi makita dyan pag nilapat na yung door sidings, door panel. So ayan, cut nyo lang. So yung sa speaker na lang, yung sa speaker, ika-cut nyo ng madaming mga guhit. Siguro parang pizza pie, ganyan. Or kahit apat lang, pwede na yun. Yan din ang mga dahilan kung bakit namamaga yung mga door panel. O pangit na yung hubog ng door panel nyo dahil lagi nababasa. Dahil yung mga gumagawa, kunwari may pinagawa kayo sa power locks nyo, eh hindi na inaano, hindi na binabalik. Hindi na ikabit yung door panel ulit. So yan, pwede nyo na ikabit yung hawakan, yung pambukas ng pinto. Silalapat nyo ulit yung mga clip. Dapat marinig nyo yun na tumutunog. Dito naman ngayon tayo sa likuran, sa kanan. So dito naman tayo sa likod na pinto. Checkin natin kung wala ding plastic to sa loob. So ayan, wala nga din siyang plastic. Lalagyan na natin nung malagkit, pero lilinisin muna natin yung lalapatan. So yung mga lumang sealant, hindi na maganda kaya kailangan tanggalin na namin to eh. Napansin namin kahit initan pa namin to, wala na yung lagkit niya. So tatanggalin niyo yung lumang sealant. Wala na lagkit to. Hindi talaga didikit. Yan, isang way na para madaling matanggal yung lumang sealant, napansin namin, heat gun lang. So yung dating naglagay niyan, masyadong makapal yung ginamit. Hindi lang man in-stretch. Kaya kinapos tuloy sa mga ibang part. Susundan nyo lang yung dating mga dinaanan ng original na malagkit na yan, yung sealant na yan. So yan, pag naputol yung sealant nyo, wala namang problema. I-overlap nyo lang yung kadugtong na bago. So ito, tatanggalin natin sa pagka-clip yung pambukas ng pinto. Hilahin mo lang muna pa side. Yan, pag nahila nyo pa side, mahihila nyo na pababa yung bakal. So yan, kakabit na yung plastic.
So itatapat mo muna yung plastic para malaman mo kung saan ka magbubutas para doon sa bakal na to na hilahan ng ano, yung pambukas ng pinto. Maliit na butas lang dahil manipis lang naman din yung bakal na yun. Importante lang lumusot siya. Ayan, dikit nyo na. Titingnan mo, maganda ang kapit niya, di ba? Pwede nyo pang pitpitin yan. So yun, bubutasan nyo rin para dun sa power window switch. Ilalim LJ ang priority na dapat walang ano yan, gusot. Kasi baka dun sa gusot, dun lumusot yung tubig ulan. So okay na dito sa kanan na pinto, harap at likod, doon naman sa kaliwa. So doon sa kaliwa, parehas lang namin dito sa kanan. Gawin nyo lang yung kung anong ginawa doon sa kanan. So ayan, tapos na. So hopefully yan ang maging solusyon nyo para doon sa pumapasok na tubig sa loob ng kotse nyo pag umuulan ng malakas. O kaya pag nagpapa-car wash kayo, or kaya pag yung amoy sa labas sa kalye, eh, pumapasok doon sa loob ng kotse nyo.